Oy, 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 oy. <laughs> May diretso pa.
Sir, patanggal po ng helmet para makita ko kung kayo yung nasa lisensya.
Nako, may checkpoint na naman. Kaya ang daming nakatambay na mga motor dito, <laughs> hindi makadiretso. Sige, late kung late tayo, <laughs> sabi. Sabi na, may HPG eh. Sabi na eh. Oy, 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 oy. <laughs> May diretso pa. Morning, Chip. Sir.
Sir, patanggal po ng helmet para makita ko kung kayo yung nasa lisensya.
Ay. Napakalupit. Nandiyan na ba yung papel? Pakalupit ng <laughs> checkpoint ah, LTO, HPG. Magtagal pa ng helmet eh. Ang dami daw kasing gumagamit ng lisensya ng ibang tao. <laughs> Kaya pinagtatanggal pati yung helmet. Kawawa na naman yung mga papasok na walang papel, walang lisensya. Hanggang mamaya yan doon, tambak yung mga motorista doon sa kabila. Yung sa kanya tinatawag eh, dire-diretso eh. Pag mga ganyan may mga checkpoint mga boss, ano, kailangan huminto ka talaga. Lalo pag pinapahinto ka. Pwede naman, minsan naman kasi kapag gano'n na ang dami na nilang pinapara, pwede kang dumiretso kapag parang dinisregard ka na, hindi ka na pinansin. Pero pag pinahinto ka, ay hinto ka, wag mong tatakbuhan yung ano. Lalo pa yun, LTO pa. Tapos HPG ano. Kaya pala ang traffic kanina dun sa may intersection eh, yung pala may LTO. Hintuan na naman yung mga motorsiklo, ang dami eh. So ayun lang, ang hirap kasi magbiyahe ngayon, di ba? Lalo meron silang ini-implement ngayon. May memorandum na ano, yung no plate, no travel policy. Hindi ko lang sure kung extended yun ah. Alam ko ang implementation is last month pa, September 1 pa eh. I don't know kung nag-extend, wala akong update. Ang masakit lang doon, ang masaklap lang doon, meron kang 15 days grace period para magamit mo yung motor mo ng walang plaka or yung temporary plate. Kasi sinasabi dun sa kanilang memo na within that period, may ipo-provide nila yung plaka, no, from LTO, which is hindi nangyayari. <laughs> Napakalupit eh, no? So, pero sa atin, ano naman 4 months, 4 months bago dumating. Kasi June natin nakuha to eh. So, nitong kalahati ng September, nakuha na natin yung plaka. Mahirap din kasi talaga magbiyahe ng kulang yung sasakyan mo sa papel or paso. Pag natsyempohan ka ay talagang ano, kawawa ka. Kasalanan mo rin. So, ayun lang. Ingat tayo mga bossing, no? Ride safe, drive safe.